Balita mula sa Batangas, muling nagbuga ng makapal na usok at abo ang Taal Volcano. Ayon sa ulat ng PHIVOLCS, umabot sa bayan ng Talisay hanggang Tanauan City ang ibinugang sulfur dioxide o volcanic smog ng Taal Volcano. Base sa tala ng Taal Volcano Observatory, nagbuga ang bulkan na aabot sa one thousand one hundred forty-one na tonelada ng sulfur dioxide o S O two na may upwelling ng mainit na volcanic fluids mula sa main crater lake nito. Nabatid na kahapon pa laang nakitaan na ng makapal na usok ang bulkan na tumagal hanggang ngayong umaga. Pinapayuhan naman ng mga residente sa mga apektadong lugar na manatili na lamang sa loob ng bahay at isara ang mga pintuan at bintana. Gumamit din ng pantakip sa ilong tulad ng N ninety-five face mask at uminom ng maraming tubig. Nagparamdam din ang bulkan ng pagyanig matapos makapagtala ang PHIVOLCS ng anim na volcanic earthquakes, kabilang na ang dalawang volcanic tremor na umabot sa tatlong minuto ang tagal. Para sa kauna sa Pilipinas, T Z R H, ito si R H thirty-five, Renz Belda. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Magpapatupad na rin ng decampment ang bayan ng Santo Domingo sa lalawigan ng Albay sa mga evacuees ng pag-aalburuto ng Bulkang Mayon. Ayon sa advisory ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council o M D R R M C, epektibo Setyembre otso ay papauwi ng mga residente na mula sa limang evacuation centers. Nasa one thousand five hundred eighty-eight na pamilya o katumbas ng five thousand four hundred nineteen na individual mula sa apat na barangay ng Lidong, Santa Misericordia, Fidel Surtida at San Fernando ang magsasagawa ng total decampment dahil na rin sa halos sa dalawang linggo na pagbaba ng mga parameters sa aktibidad ng Bulkang Mayon base na rin sa monitoring ng PHIVOLCS. Ang mga residente ay mula sa seven kilometer extended danger zone na una nang lumikas dahil sa takot sa patuloy na pag-aalburuto ng Bulkang Mayon. Kung matatandaan ay una na rin nga nagpatupad ng decampment ang bayan ng Guinobatan kung saan mula sa nine hundred eight na pamilya ay abot na lamang sa five hundred thirty-one ang natitirang residente mula sa barangay Maninila, habang pinauwi na ang mahigit apat na raan na pamilya mula sa Tandarora at mula Bukad Grande, Sitio Basiao na pawang nasa seven kilometers extended danger zone. Mula sa M B C Network News, ito si Ray Buton Junior Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Mindanao, nagpababa na ng memo order ang pamunuan ng Police Regional Office B A R sa buong unit ng P N P sa Bangsamoro Region bilang tugon nito sa Executive Order number thirty-nine ng Pangulong Marcos Junior kaugnay sa mga lalabag sa mandated price ceiling sa wastong presyuhan ng bigas sa buong bansa. Ang napapaloob sa Executive Order ng Pangulo, dapat ay forty-one pesos per kilo lamang ang presyo sa regular milled rice habang forty-five pesos per kilo naman ang presyo para sa well-milled rice. Ayon kay Police Brigadier General Alan Mahigpit nilang imomonitor ito sa buong Bangsamoro Region upang masunod ang hangarin ng Pangulo para sa abot presyong bigas para sa mahihirap at mayayaman. Sa pahayag naman mula sa pamunuan ng Bangsamoro Government sa pamamagitan ng M I L G, palaala nito sa mamamayang Bangsamoro na sundin ang partikular na kautosang ito ng Pangulong Marcos Junior bilang pagpapakita ng mabubuting kalooban ng Bangsamoro people sa usaping humanitarian aspect. Hinihikayat ang publiko na makipagtulungan sa pamamagitan ng pag-report sa ating kapulisan sa mga lalabag sa price ceilings ng bigas sa Bangsamoro Region o kaya'y tumawag sa ProBar Hotline number zero nine zero five, three five two four, nine two zero, zero nine zero five, three five two four, nine two zero. Umaasa naman ang kapulisan na susunod ang mamamayang Bangsamoro sa mandatong ito ng Pangulo ng bansa na kanilang iginagalang at hinahangaan. Mula sa kanunahan sa Pilipinas, D Z R H, ako si R H nineteen, June de Makutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Patuloy ngayon ang malalimang investigasyon ng Philippine National Police kung sino ang umano'y nasa likod ng pagdukot sa dalawang estudyante na taga Bulacan na napaulat na nawawala mula pa ng araw ng Sabado na umano'y dinukot ang mga ito ng mga di kilalang tao sa Barangay Lati, Orion, Bataan. Samantalang naniniwala naman umano ang pamilya ng dalawang estudyante na sina Jed Tamano at Jonila Castro na nag-aaral ang mga ito sa Bulacan State University na wala kinalaman ang government forces, military at P N P matapos mag-report ang pamilya ng mga ito sa Bataan P N P. Aware din ang mga magulang nito sa mga gawain ng kanilang mga anak. Panayam kay Admin Officer Captain Carlito Buco.
Naniniwala yung family na nag-report po sa amin, naniniwala sila na wala pong kinalaman ng government forces dito, military and P N P. Kasi lumapit sila sa amin to seek help na para maimbestigahan, matulungan po sila, ma-identify kung ano po talaga ang nangyari dito sa kanilang anak. So, yun, mahigpit po, ulitin ko po, mahigpit po nila sinasabi, may ini-insist po nila na hindi po sila naniniwala na may kinalaman ng government forces dito sa insidente po, allegedly na isa insidente.
Samantala, si Castro ay nakatalaga bilang community organizer para sa A K A P Ka Manila Bay, habang ito namang si Tamano ay Community in Charge Program for Manila Bay Coordinator para sa Economical Visa Forum, parehong organisasyon na nagsasaliksik sa araw-araw na nasa laylayan ng komunidad sa gitna ng mga reklamasyon at kalamidad. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Danny Kumilang. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Patay dito ang katorse anyos na binatilyo sa pamamaril ng dalawa umanong gunman sa barangay Malabanban Sur, Candelaria, Quezon. Ayon sa report ng Candelaria Police, na discovery na lamang ang wala ng buhay na biktimang nakilalang si Alexander Basyap Junior na naninirahan sa nasabing barangay. Nakahandusay sa gilid ng National Highway na may tama ito ng bala sa iba't ibang katawan at sa ulo na siya nitong agarang ikinasawi. Nakatakas naman o mabilis naman na nakatakas ang mga suspek. Batay sa Candelaria, Candelaria Quezon Police Station, may dalawang person of interest na silang krimen o tinitingnan at nakilala na ang nasabing mga suspect na nagngangalang Darwin Credo ng kabarangay din ng nasabing biktima. Hindi naman matukoy ng mga otoridad at maging ang mga kaanak kung ano ang pinagmulan o motibo ng mga suspect sa ginawang pagpatay sa nasabing katorse anyos. Patuloy pa ang isinasagawang investigasyon at follow-up operation naman ng uh, mga pulis ng Candelaria sa nasabing insidente. Nagsasagawa na rin ngayon ang mga ito ng manhunt operation para mahuli ang nasabing salarin makaraang uh, babarilin ang katorse anyos na binatilyong lalaki sa Candelaria, Quezon. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Benjan Chukia, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.